Sa mapping po ng QC, we are surrounded by four na ilog. Meron po yung San Mateo Marikina River, Tullahan River, San Juan River, and Meycauayan River. So yung dinadaanan po nilang mga areas ng Quezon City, yun po yung mga low-lying areas at yung naturally sa geographically po, talagang mababa siya at nag-accumulate ng tubig ulan pag lalo na kung malakas ang ulan. So, ganun po yun. And then dahil extensive ang drainage system ng Quezon City, prone po yan sa bara, lalo na yung mga matigas ang ulong nagtatapon ng basura.
Totoo.
So, nahihinder po yung flow ng waterways.
I mean, ma'am, talagang babahain siya kapag ganitong situation because sa mga ilog.
Yes, may mga flood-prone areas po talaga, yung low-lying areas po ng Quezon City. We have 142 barangays po.